Jace, ah! Jace! So yan guys, uh, sinisimula ng itanim namin yung talong. Yan, kasama ko si brother, brother Jomar. Yung binhi nga po pala namin, ah, nabili namin yan, pinabili namin dun sa kapatid ko kay Brother Mike sa Lakpao. Dinala niya to kahapon, kaya lang hindi namin naitanim kaninang maaga dahil sobrang init nga rito. At least ngayon, ngayong hapon, ah, medyo makulimlim na yung panahon. So pwede nang magtanim-tanim. Tingnan namin kung ilan yung maitatanim namin dito sa naabot.
Sa umaga'y gumigising, araw-araw ay masingin. Hawak ko ang mga kasangkapan, puso ko'y may kadalisayan. Bawat hakbang sa lupang ito, nagbibigay ng ligaya sa akin. Pinagpapala ang butil na aking itatanim. Mga kamay ko'y kumakaway sa hangin na humihapay. Musika ng kalikasan, tibok ng puso'y sumasayaw. Sayawan sa taniman, sayaw aking dala. Indak-indak sa bukid, kasama ang mamahal. Sayawan sa taniman, buhay ko'y nagliwanag. Sa lupa'y may kayamanan, pag-ibig sa kalikasan. Minsan mahirap ang buhay ko, ngunit hindi ako susuko. May ritmo ang pagtatrabaho sa bukid kong minamahal. Mga halaman ay lumalago, bunga ng aking paghihirap. Kasama ang init ng araw, pag-asa'y hindi mawawala. Ang bukid ay aking tahanan, dito ko natagpuan ang tunay na kaligayahan. Kaligayahan.
Sayawan sa taniman, saya ang aking dala. Indak-indak sa bukid, kasama ang mga mahal. Sayawan sa taniman, buhay ko'y nagliwanag. Sa lupa'y may kayamanan, pag-ibig sa kalikasan. Sayawan, sayawan, sayawan.
Ano mo ka?
At anong to kaya ngayon rin, ma?
Ali lang, Rad.
Na?
Kaya kami ari, gaboto.
Bakit?
Parang kakatok eh.
O, eh, mo manatagal din yung gagawan ko rin ay.
Eh.
Na?
Puno ko tayo ros.
Okay. <laughs>
Buting kabong kasing kayo mo eh.
Laki niya, tay!
Na? Na yan?
Kini oh, pwede naman kini.
Mabato, eh, nayagyo ning kain, ning pala.
Kene?
Putay tamo, tamo siguro.
Ang gaya keting subukan naman.
I'm winner!
Ini, gina, sa tingo.
Okay, hindi ka pa. Okay, hindi ka pa.
Sa tingin Oh, kali makaya re ay mo fertilizer oh.
Wow, naulitan na yan.
One, two, three, go! Go!
Sumay mo nga lare, sumawa na ko.
Ako na kaya ako.
Na?
Ako na kaya.
Ito mo nga, tita na
Tingiyat eh.
Winner! Winner! One, two, three, go!
Kailangan magbuwagag-buwagag na yung na.
Go!
Biasa ka pa ng tanam eh, ma.
Tamam na, <laughs> tay! Tay! Tamam kano, tamam! <laughs> Tama naman ang tatay, tama ma. <laughs>
Winner! Winner!
Tanam kami, Jace!
O, tara!
Tatanim kami.
O, ma mami lang ko na.
Tatanim kami ni Kuya Jomar.
Sabi ko na. Ang kakita na. One, two, three, go! Go!
Kahit tanam ka tang talbos kamuti po, okra man. Dakal kong kain okra eh.
Eh, re, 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 re.
Ining dikot-dikot tayo ni, mapatabay niya, ma.
Wapi.
Ining
Otong maragul lang bagyan, tamo lagi.
Ali na, ining malangin ngayon niyo. Madudunot ni.
Winner! Winning! One, two, three, go!
Yan na.
Go!
Sa Nila.
Na. Iba yung tugtugan to, alam na, Mar, na.
Oo, ta!
What?
Paggising sa umaga, puso'y puno ng ligaya. Binubuksan ko ang bintana, mundo'y tila iba na. Parang magic sa paligid, pag-ibig ay pumapalibot. Kahit saan ako mapunta, may dalang ngiti sa mukha. Sa bawat